Tulong ay maaaring ipagdasal mo ang kapwa mo, maaaring ngumiti ka, maaaring utangan mo siya. <laughs> Ay, tulong yun. No? Pero ang importante dito, laging maging happy yung puso natin. Kasi kapag happy yung puso natin, kapag alam natin sa isip natin na may hangganan ng lahat, ay sa tingin ko eh talagang mas pipili yung maging mabuti na lang, no? Oo, tama, nasa politics tayo, nasa government tayo, nasa public service tayo, pero hindi dahilan niya para mag-away-away tayo, di ba? So sabi ko nga, ako'y 2 taon na kalahati na nagseserbisyo sa bayan ng Calumpit. Abi nung araw, bago ako pumunta dito, yung Monday ko, pinipili ko yung magtrabaho ng Monday. Kasi Tuesday na lang ako, kasi Sunday, lalabas ang pamilya. Nandito ba si Hepe? Sasabihin ko sana, ito, 2 weeks kami. <laughs> Baka hulihin ako eh. Ano yun? Andun ka sa loob ng bahay, magbibideo okay ka, magtotongits ka, kasi Sunday yun eh, di ba? So, family day yun. Kaya kinabukasan, pipiliin ko, Monday ayokong pumasok. So, Tuesday lang ako mag-start. Pero ngayon, nandito ako as public servant. Kailangan Monday, hindi pwede hindi ako pumasok. Kaya Sunday, wala na akong family day. <laughs> So, but masaya yung puso ko. Oo, siguro kami nila Vice, Dr. Sarcadina, nila Jojo, yung iba nating mga public servant. Napapagod ang katawan, pero masaya yung puso namin. Kahit nga, tama yung sinabi ni Cons Joe eh. Talagang pagdating ng Monday, drain na drain na. <laughs> Monday pa lang yan, ha? May Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Eh, pag public servant ka, walang holiday, walang weekends. So, kailangan open yung cellphone mo 24 hours. So, talagang pinasok ito, ibig sabihin, dapat lahat ng public servant eh alam na ikaya ang oras mo, ang pagkatao hindi na sa'yo. Dahil ito'y public servant, public service, so talagang ito ay para sa kapwa mo. So, gagawin ang lahat ng bagay ay dahil nga ginusto mo to eh. <laughs> Di ba? Ginusto to ng puso mo, kaya walang dahilan para magreklamo tayo. So, di ba? At yun, excited po ako. Dahil nandito po ba si Kuya Boy Lim, sila Grace, yung sa palengke natin. Excited na kasi ako. Kasi po, <clears throat> as of last week, Monday, meron na po tayong nalilikom na 8 million plus dahil po sa goodwill. No po, Ate Lorit, ma-check natin yan. Kasi po, ginawa natin sa palengke natin dahil bagong, bagong palengke, bagong sistema, eh sabi ko nga ho, eh, matatapos ko na isang termino, ilan na lang, no?
Konti na lang. <laughs> Kaya natin to. So at least maiwan natin itong bagong palengke natin na bago din ang sistema. So ang ginawa po natin sa bagong palengke natin ay may account ang pamahalaang bayan ng Calumpit sa Land Bank at lahat ng tenants o lahat ng uupa dyan sa bagong palengke natin na El Mercado de Calumpit, kailangan meron silang account na Land Bank din. So mangyayari po, itong grupo o ang ating supervisor o ano ba tawag sa market? Ha? Operator ng ano, lotto? Supervisor. <laughs> So parang ang gagawin lang po nila, pag nag-start na yung market natin, titingnan lang nila yung deposit slip kung sila ay nakapagbayad na sa Land Bank. So, bank to bank transfer tayo. Kahit dito sa Kilati Lolit, dito sa Treasurer's Office natin, wala na din magbabayad dyan. Ang bayad na ng mga tenants natin, bank to bank na, land bank to land bank na. Kasi po, yung monthly na rental na makukuha natin dyan is aabutin ng 2.5 million to 3 million. Aba, alam mo, hindi natin mamomonitor lahat. Hindi 24 hours eh talaga makikita natin kung sino yung mga iikot dyan. So, importante, magawa natin yung dapat para sa bayan. Kasi pagkatapos natin mabayaran to, abay hanggang sa hanggang, ito ang magdadagdag ng kita ng bayan ng Calumpit. So, iwanan natin ang mapapakinabangan ng bayan. Iwanan natin ng ilang years lang naman to pay, no? At least itong ginawa natin na proyekto para sa bayan ng Calumpit, income generating to. So, pag natagpos na natin itong loan natin, yun ay income na ng Calumpit.
10, 10 lang. Ilan ba? 15 years. 15 years ba? De 3, less 3, de 12.
So, yung sa goodwill pa lang natin, nakaka-8 milyon na tayo, pero ang total na makukuha natin dyan, at least 20 to 25 million. Ganun po ano, yung magiging goodwill natin. At least safe na doon sa account ng pamahalaang bayan ng Calumpit. Kanina po, bago po ako pumunta dito, galing po ako sa Kalumpang. So, doon din po sa El Mercado de Calumpit, nakita niyo po, dito po sa bayan ng natin, walang central terminal ng mga tricycle. So, doon po sa El Mercado de Calumpit, meron doon 29 na terminal. So, lahat ng 29 barangay, nandoon, meron na tayong magiging central terminal ng TODA. Yun. So, unti-unti, unti-unti, na gagamay natin kung ano talaga yung kailangan ng Calumpit. So, At ito ay hindi ko palalampasin ang Monday na every time na makakaharap ko kayo, blessing po kayo sa akin dahil blessing po tayo sa bayan ng Calumpit. Na po, basta po, lagi ko lang po sinasabi, lagi lang positibo, lagi lang maging masaya tayo para kahit na simple lang, nakakuha ko ng DSWD na box, si Ate Marie Chris hindi nakakuha. Yung hindi nakakuha, be happy na lang doon sa nakakuha. Para next time, dahil happy ka, o the next time ikaw naman na makakuha. So, ganun lang yun. Ganun lang kasi yun. Kasi talagang, biruin po ninyo, nakuha natin, nabigyan po tayo sa bayan natin ng 10,000 pieces of DSWD na box. Eh, ilan po ang tao sa Calumpit? 117,000 na. So, the 10%, wala pang 10%. At 10% ng 170,000, eh 70,000 katao, eh 10,000 lang nakuha natin. So, yun, yung 10,000 na tao na nabigyan natin, sa susunod, sana iba naman. No? At sana rin po, yung mga tumutulong sa atin sa baba, yan, sila Ate Flor, sila Ate Roda, sila Ate Melissa, lahat po ng mga tumutulong natin ng mga team natin sa baba, is yung talagang i-implement natin na kung isang pamilya meron na, yung nanay, kung may pasok si tatay, no? Kung tatlong anak, eh nangyari, minsan tatlo anak, <laughs> tatlo naman doon. So para ma-spread po natin, tupad man yan, AICS man yan, AKAP man yan, kasi po, kay Senator Bong Revilla lang, meron na tayong 10 milyon. So dapat, yung pag-spread natin, isang pamilya, isang member lang, para at least maibigay natin sa lahat. No, ano na, sabi ko nga, tuwing magbibigay tayo sa kapwa natin, hindi dahil nasa politics tayo, wala na pilian, no, walang kulay. Kasi public servant nga eh. Basta ang importante, yung nabibigyan natin, may taga-Calumpit, mamaya taga-Hagonoy naman binibigyan natin. Importante, taga-Calumpit. Simyento man ng bahay niya, no, barang-barang man ng bahay niya. So, dapat mabigyan natin. Kaya, nung time po na nagbigay si Gob, sabi ko nga, ang unang tanong ko, Gob, okay lang po ba na member or staff ng munisipyo? Oo, basta taga-Calumpit, bigyan mo. Eh kasi po, nung kasagsagan ng bagyo, sabi ko nga ho, pagod lang lahat. Busy ang lahat dahil kung hindi po tayo gagalaw, hindi rin po tayo makakababa sa baba para makapagbigay tayo. Sabi ko nga, ano ba yung po pwede natin ibigay sa mga katulong natin sa empleyado ng munisipyo? Eh, syempre ho, OT lang ang pwede. Eh, buti na lang meron GDF na cash assistance. Kaya meron 5,600 pesos ang bawat staff ng munisipyo. Yung hindi nakapagpasa, wala. Pero bakit? Ba't hindi nakapagpasa? Dahil ano, mabilisan?
Meron bang hindi po nakapagpasa?
Sunday pa.
Ha? Meron? Ha? Yun po, umiinit na at marami tayong trabaho, no? Salamat po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng ating Panginoong Kristo. Magandang umaga po.